Prank ko, i-prank to si ate. Nagtitinda ng pakwan mga kapinas. Tignan natin mga magiging reaksyon pagkatapos. Ha? Ha? Ha?
Ilan po ba?
Ha?
60. Sige po. Sige po, pili po kayo.
Ha?
Pili kayo.
Ha?
Tatlo, 50. 60. Pulaman.
Sulat niya, sulat niya.
Malaria po pagka... 100. Ano po to?
Ito. Ha? Ha?
Kuya ko kasi pipi yan naman.
Sabi ko rin.
Takman eh. Pangalan.
Pilan po? Karayong nga doon ba? Yellow po ba? Boss? Malyari pong mix. Ayan na. Ay ni boss. Oh. Thank you po, boss.
Ha?
Salamat.
Namin pa ili eh. Namin pa yanet.
Ha? Ha?
Ay,
Wala akong barya, kuya. <laughs> Prank.
The prank! Vlogger ka no, boss? Vlogger ka. Anong ano mo para may follow kita?
Kapinas Official sa YouTube.
Oh, sige, boss. Supinas Official.
Ito, si ate, oh. Kapinas.
Supinas.
Kapinas Official, oh.
Sa Pinas. Official. Oh, sige.
<laughs> Oh, kuya, ayos, ayos ba?
Marami ako sinusundang vlogger.
<laughs>
Oh, ayos yun. Marunong din ako magpipi. Pipi rin yung kapatid daw niya.
Ah, kaya pala parang relate si ate, no?
Oo, related siya.
yung kapatid ko, pipi rin siya.
Ah,
Oh, ito, boss.
Pati asawa nga niya, pipi.
Ba, nakikita ko yung mukha ko dito.
ganon. <laughs>
Pwede naman magaan.
Ha? Salamat ah. <laughs> Ayun oh, na-prank sila ate oh. <laughs> Kapinas Official ito. Mapanood mo to. Post ka? Sa YouTube yan. Anong pangalan mo te?
Alex po.
Ayan, maraming salamat ha. Mabait nyo. <laughs> Handa kayong tumulong sa mga naliligaw na pite. <laughs> Sige, salamat.